Ayan, isang mapagpalang araw guys dahil off day, kakain kami sa Sukishi Empire, Subang. Malapit lang sa bahay namin, 2 station ng MRT. At sa pagbungad mo nga ng kanilang restaurant, makikita mo na yung kanilang buffet na mga veggie, sushi, fresh egg, mga sauces, and mixed vegetables at mga bowls. Ayan ang kanilang mga pagpipilian.
That one na. Dito is a miso. Nice.
Ayan guys. Ayan ang mga nakuha namin. Broccoli, kalabasa, at ito yung mga karne. Yung karne is unlimited. Worth 49 ringgit, pero may tax mga nasa 57 ang total. Ayan ang kanilang restaurant. At ang napili naming soup na dalawang choices ay sukiyaki soup at miso soup.
Slowly, yeah. 2 hours man.
Ayan, nagluluto na kami ng mga karne. Unlimited siya guys. Sobrang mabubusog ka. Pangalawa na namin itong punta dito sa Sukishi, sa may Empire. At saka yung mga veggie-veggie, unlimited din lahat yan. Mga juice, as in lahat. May mga pagpipilian ka, beef, prawn, chicken, and pork.
I do some.
Meron siyang pork.
Do lah.
At saka yung mga sauces, ang dami din. Ikaw na magmi-mix. Ayan, pinagagawa na ako ni B. Ayan, lulutuin lang natin. Ang dami. Siguro nakaano lang kami. Dalawang batch ng karne. Kasi talagang mabubusog ka. Ayan guys. Ang Sukishi. Kumuha din siya ng bowl. Sabi ko, wag nang kumuha. Pure karne na lang. Kasi nga mabubusog ka kaagad sa mga bowls. Ayan. Kumain na siya ng sushi. As in unlimited. Mabubusog ka ng bongga dyan, guys. Ayan. Asyang ka, ang ganda rin ng ambience ng restaurant nila. Daming kumakain. Unlimited. At ayan, after kumain, nag-ice cream na ako.
Ayan yung final ice cream.
Yung pagpipili mo naman ng ice cream is matcha and chocolate flavor lang.
Matcha flavor. After nito, uwian na.
Ayan. Limited lang yung mga ano niya, pero as in, busog ka na, sulit na.
Konti na lang yung kinuha ko.
Thanks for watching, guys.
Busog na busog ako.
Please po, don't forget to like, subscribe, and share. Thank you so much. See you for my next video.
Sarap nga matcha.
Thank you, thank you.
As in, busog, lusog. Sarap. Ayan, di ba? Busog-busog na. Bye-bye! Thank you!